Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay naging interview nga si Kalinga Prab kay Kuya Rowell and Miss Rachel. Sapagkat napansin niya na parang hindi na nga daw nag-uusap si Kuya Rowell and Miss Rachel. Kaya naman kinausap niya ito na sa ganun ay malaman ang dahilan. Ang dahilan nga na hindi na nila pag-uusap ay dahil medyo naglaylo daw si Kuya Rowell kay Miss Rachel sapagkat may mga nasabi nakakasakit si Miss Rachel ng nakaraan ng na vlog nila. sumusama si Rowell? Okay lang naman po. Okay naman. Kumusta naman kayo ni Rowel? <laughs> okay. okay lang. Okay, okay lang, lang din. naman po. Mm hindi -hmm. lang... Hindi, Nag-uusap ba kayo madalas? Hindi na po. Hindi, hindi na. Hindi na Bakit masyado. naman? Ah, di na masyado. Ba't parang malungkot ka? Hindi na po. Sabi yan. Ravel, Rowel, Lika. ka. Dito si Rowel. Ba't parang di kayo nag... Papansinan ngayon ah tahimik nyo ngayon. Naman <laughs> ko po, John. Naman ko po. Kayo. Insan, ayos ka lang, Insan? Okay ka lang naman? Congrats mo, naka ano to. <clears throat> Congrats, Pa. Thank you. Parang may ilangan tong dalawang ito, ano? Ang cold. Ang cold. Meron ka bang, ano, uh, naroon ngayon, Insan? May sakit ka ba? O ano? But wala pa naman po. Wala naman uh -huh. nag Nagkaka-chat nag pa ba kayo? Bira na? Bira lang po. Na. Bakit? Hindi na po siya na-chat. Ay, grabe. Bakit kaya? Eh, <laughs> bakit kaya di ka na na-chat, Tinsan? ka na na May problema ka ba? O may galit ka ba kay Rachel? Wala naman. Ano lang, medyo busy <laughs> lang. Busy lang? Oo, <laughs> uh, sa charity. Mm -hmm. Then, um, pinapalo ako ko mm -hmm. yung mga kapatid ko doon sa lugar namin. <laughs> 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 okay lang ba sa yun, Rachel, na yun nga, sabi, gaya sinabi mo, gulat din ako na bihira na pala siyang mag-chat. Ano po, na makakapanibago lang po si Kaya Robert. Makakapanibago? Mm. Ay, grabe, nakakapanibago ka to. Bakit dati? Ano siya dati? Mabilis mag... Chat? Chat, tsaka mag-reply. Tapos ngayon parang... Ngayon, slight na. Hmm... Okay. Hindi kaya sa mga napag-usapan natin nung nakaraan. Ang sa <laughs> baka naman na hurt si si Insan, baka na hurt mo. Ikaw Insan, bakit medyo nagbawas yung anong sa kanya? Hindi lang ano lang, ah bali yun nga ah uh, Pina-focus ko muna ngayon sa charity works and then kung ano mang mga chat niya minsan hindi ko na re reply hindi ko na open dahil nga po sa ano sa yun po yung trabaho ko ngayon. At tsaka po, insan, uh, medyo may na din ako and meron din akong natutunan sa kanya mga, yung kanyang sinabi noon last time. Mm. Yung mga, yung confessions, yung mga sinabi niya. Grabe. So, yun po, marami din pong nag -ano sa akin. Nag, Nagbago? Na, hindi po, maraming nag, bali, nagsasabi Ay. na... Ay, karami. Ano, ano? ano po, uh, <clears throat> wag yung buong 100% ili, ili Oh my. Grabe pala. Ngayon na naman to. Confession na naman tayo dito. Confession na naman tayo. At tapos, tapos ano, uh, so yun nga. Kasi nga sa nakaraan, yung ginawa ko medyo uh, wala lang sa kanya. Yung mga efforts ko. Oh. <laughs> grabe. Ano mo sabi Grabe naman yun ah. Sakit Nagulat <laughs> Nagulat ako doon ha ah. Na-appreciate ko naman Ay na-appreciate <laughs> naman daw pala <clears throat> Hindi lang halata <laughs> So Feeling nga ni Kuya Ruel ay parang hindi na daw na-appreciate ni Miss Rachel ang kanyang mga effort base din sa mga sagot noon ni Miss Rachel sa nakaraang interview sa kanila ni Kuya Ruel ay parang hindi pa nga daw talaga ready at ayaw pa ni Miss Rachel na mag-entertain kay Kuya Ruel. Kaya naman sabi ni Kuya Ruel ay naglaylo muna siya sapagkat feeling niya din ay baka pinagpipilitan niya lamang ang kanyang sarili at nakifeel niya din na parang hindi na nga na-appreciate ni Miss Rachel ang lahat ng kanyang effort. Kaya naman nag-stop daw muna siya na i-chat ang dalaga at nag-focus muna sa mga charity works at sa kanyang sarili. So ngayon pala medyo laylo ka sa pag ano sa kanya. How about the, ano, yung feelings mo sa kanya? Paano yun? Hmm. Ano yung feelings? Yung naramdaman mo sa kanya, anjan uh, andyan pa rin ba o wala na? medyo ano pa rin po, uh, humahanga pa rin ako sa kanya. Ganun. Pero, Pero yung sinabi mo na maghihintay ka? Oo, oh, andyan pa rin. Oh, so, Ay, pa, pa rin. Pero sa ngayon, medyo ano siya, uh, maglaan mo na ako ng oras para sa sarili ko. Tsaka oh, sa self-love! sa aking uh, career ganyan yung charity. Oh, may may mensahe ka ba sa kanya? Kasi yun nga, hindi ko man alam na medyo naglaylo ka pala sa kanya. Sa ah, lang. Ano, ah, ko lang sa kanya. Is uh, Rachel Sensya na, na sa mga nakaraan. Medyo medyo naano sa na ano ako Na-attach. And then, hindi ko din in-expect yung sagot mo doon, yung mga nakarang vlog. Hindi pa nga, hindi ngayon scripted, no? So, ayun, ah, medyo masakit konti. Ay! So sa akin lang, hindi lang ako ng pasensya sa mga nasabi ko sa'yo noon and then yung mga ginagawa ko sa'yo na akala ko na appreciate mo. You're the one who never lets me sleep. Ay, grabe! <laughs> Na-appreciate ko naman. Na-appreciate mo naman? Na-appreciate ko naman po yung... Pero nasaktan siya sa sinabi mo. O, oh, paano ba yan? Pasensya na po. <laughs> <laughs> Grabe ano na naman to? Ha? Uh, confession na naman to. Naging ano yung ano na rin. Ay makalingap pala po yung script. Talagang ano? Oh naman kasi. na appreciate mo naman pala. Opo, oh, nagkikita ko naman <clears throat> po. So paano yan? Anong nararamdaman mo ngayon? Wala po. Na ganun pala yung kaya pala medyo ano si eh, insan ngayon si Rowan. Kaya pala medyo cold siya sa ngayon ay dahil doon sa mga nakaraan nga. So, paano yan? Uh, Rachel? Kasi yun, ganun pala yung nangyari. Kaya pala medyo di siya nagchat-chat, no? Mm. Kaya pala nung sinabihan kita nung, nung ano, nakachat kita nung nakaraan, sabi mo nga, di, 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 di kayo nag-uusap. Di ba tinanong kita? <laughs> kung ano, kung pwede kayong i-vlog. Uh. Um, kaya Ravel. Ah, Roel. Yeah. Roel, Roel. Oh, yeah. Uy! <laughs> Roel, basan siya ka na kung sa tingin mo hindi ko na-appreciate yung mga effort mo na pinapakita sa akin. Pero na-appreciate ko naman yun kasi nakikita ko naman yung mga effort mo. Hindi lang halata. Sa so, huli ay humingi naman ng tawad si Miss Rachel kay Kuya Ruel at in-explain nito na talaga namang na-appreciate niya pa rin ang mga efforts ni Kuya Roel. Kaya sana nga daw mapatawad siya ni Kuya pagkat sapagkat namimiss niya na rin daw kung paano sila nag-usap ni Kuya date dati at lalong lalo na ang friendship nila. Sa huli na patawad din ni Kuya Roel si Miss Rachel at bumalik sila sa dati. Pero thank you kasi nag effort ka pa rin. Um, sana po bumalikan ka na po sa dati yung sana po magbalik ka na po yung yung ano yung dating magkaibigan na yung makulit ka po yung close tayo ganon yung friendship ah. namimiss ko na po kasi yung Ay, parang masaya si Roel ah. Insan, parang masaya ka ngayon? Siyempre, nakita natin ulit siya, si Rachel. Ay, grabe. Kahit ang sayo, okay lang. Masaya okay. ka o yata? Oo, bakit naman tayo malulunggot? Lalo na kita natin siya. Oo nga. Uh, pero dapat po, uh, isa lang po dapat ang nasa kanya ngayon. <laughs> Sige po, eh, uh, ikaw na o uh, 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 yung ano niya. Kasi tanggap ko na una, uh, <coughs> hindi niya ako gusto. Kasi nanti yung itura ko. Eh, special trend lang ako. Sino ka naman ako, kawang uh, mahal. Uh, diba ko okay, okay, okay? naman dapat ano hindi mo lang para sa iyo oo oo talaga yan. mo hmm. ano, ganun self pity ano pag <laughs> yung sarili mo eh yung sabi mo kanina di ba na walang pangit o -o. Lagi Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. bye.